Kamusta mga ka-hip-hop narito? Na naman tayo sa panibagong video tungkol sa baliktaran bars ni Mhot. Si Mhot ay kilala sa fliptop dahil sa kanyang matalim na wordplay, matitinding metaphor, at pinaka-espesyal, ang baliktaran na estilo ng mga bars niya. Ito ay naging bahagi ng kanyang signature style at may ilang malinaw na dahilan kung bakit ginagamit niya ito. Una, pambihirang teknik, baliktaran bars bilang weapon. Ginagamit ni Mhot ang baliktaran bars o wordplay na kayang gumana kahit baliktarin mo ang konteksto o mismong salita para ipakita ang katalinuhan at technical na galing niya bilang isang battle MC. Ito ay may double meaning at kahit baliktarin may impact pa rin. Ganitong klaseng linya ang nagpapakitang tunay siyang lyricist at may malalim na pag-iisip sa bawat sulat. Pangalawa, para patunayan ang kanyang wise na panulat. Sa fliptop, hindi lang importante ang pagiging agresibo, ang talino sa panulat ay malaking puntos. Ang paggamit ng baliktaran ay intellectual flex na para bang sinasabi niya, ginagamit niya ito para ipakita na hindi lang siya basta nangiinsulto, may lalim at structure ang mga banat niya. Pangatlo, pampasindak at pampa-impress sa crowd. Ang mga baliktaran na bars ni Mhot ay nakakawaw ng audience. Mas tumitindi ang reaksyon kapag napansin ng tao na may double meaning o reversible punchline ang linya. Kaya nagiging memorable ang mga banat, napapalakas ang crowd control niya, nakakadagdag sa stage presence. Pang-apat, signature style para maiba sa iba. Sa dami ng MCs sa fliptop, kailangan mo ng tatak para tumatak. Ginawang trademark ni Mhot ang baliktaran bars para maiba siya sa mga typical na aggressive lang o technical lang. Ito ang nagbibigay sa kanya ng identity bilang wordplay assassin. Panglima, strategic sa labanan. Mhot's use of baliktaran bars is also a smart strategy. Nakakagulo ito ng utak ng kalaban, nahihirapan silang tapatan o rebuttalin ito dahil layered at twisted ang logic at napapakita niya na kahit ikaw pa ang mainit o barubal, matatalino ang mga bara niya at may replay value. Tara pakinggan niyo ang naging pahayag ni Mhot sa podcast ng DougBrock Radio, DBTV, tungkol sa baliktaran bars.
Lang din.
Pag-usapan natin yun, Mhot, mabilis. Yung baliktaran na yan. Paano mo minaster yung skill na yun? Paano mo yun sinimulan? Paano yun nag-start? Saan nag-originate yun?
Ano sa akin yun sa pangalan pa lang eh. Kasi uso talaga sa amin eh. Sa mga, ano, lalo kabataan namin.
Thomas.
Tom kasi ako sa amin eh, Tom.
Oh.
Tapos naging, ano tawag na sa akin mo.
What?
Tapos uso sa amin, ano, magbaliktad ng salita, mag-uusap kami, baka baliktad yung ano. Kahit, ano, dumating nga rin yung mga panahon na yung buong phrase o yung buong pangungusap talagang binabaliktad na. Baliktad namin sabihin sa isa't isa eh. O ganun.
Tapos nagkakaintindihan kayo, no?
Mm. Tsaka, hindi lang naman sa amin, alam ko, kahit sa ibang lugar, ano na yun, kumbaga, ano na, balbal na rin sa mga salitang balbal na rin sa mga kung saan man, sa mga kalye, ganyan.
Oo, uso yun.
Tapos yun nga, na ano ko lang, in-apply ko lang din sa battle. Ang ulit lang din. Hanggang sa parang naging obligasyon na, uy, kasi <laughs> oo, parang siya naging obligasyon.
Kailangan may round ka na may ganun, no? Kada battle mo, inaabangan yun yung highlight, eh.
<laughs>
Pag lumabas yung battle, yun yung unang kinakrap, no?
Yun, parang siya naging obligasyon niya.
<laughs>
Ang kulit eh. Pero ano, ang nahihiwagaan ako dun. Yeah. Yun nga, dahil sa obligasyon na siya, nahihiwagaan ako na, alam mo yun, pag nagsusulat ako, bigla siya nagpa-pop up. Hindi siya yung parang pinilit ko na isipin. May iba na ganun, may ibang linya na ganun na pinilit ko isipin. Pero ano, usually, tanga na may nagpa-pop out, may nagpa-pop up talaga.
Lumalabas na lang, no?
Ina, oo nga, no, pak. Tapos ngayon, magpa-pop up lang siya, parang draft lang sa utak ko. Tapos, ino-note ko para i-check kung tama. So, ay, oh, tangina, oo nga. Ganun siya, ya. Tangina, oo, kaya, ewan ko ba, para sa akin talaga yun. <laughs> Baka ganun ko lang siya isipin.
Ang lakas nung ano, nung may naisip lang ako, Mhot. Etong ano, etong mga style na ginamit mo nung pinakilala mo siya, paano mo na-appreciate na parang, uy, gumagana siya. Uy, papanindigan ko to. Umaandar.